Hello guys! Maghapunan tayo. Anong tawag nito ba?
Embutido.
Embutido?
Embutido.
Ah, embutido daw to. Ito, ano to yung
Broko.
Broccoli with Argentina?
Beef.
Corned beef. <laughs> Ano, broccoli with ano, corned beef pala. Kunti lang kanin ko.
Beef.
Kain na to. Na, dali na, kain na.
Matigas naman ano. Ba't matigas? Ano malambot?
Tuyong-tuyo kasi.
Hmm?
Tuyong-tuyo.
Ano yung tuyo?
Maganda ang pagkabilad. Patayin na nga yung ano. Patayin.
Hindi.
Kasi maingay dito. Kaya kain ka gulay? Ah?
Hindi kinakain kasi yun eh. Pagpakain mo.
Kumain pa. Sarap na.
May gatas pa tayo dyan, wala na.
Ha?
Gatas nung panghalo sa shake, meron pa. Meron pa tayo, wala na.
Hindi ko alam.
Yung pa ata dun eh. Yung embol.
Wa pa matahay ang unlan mo. <laughs> Way suba. Cookie! Isakitan ka? Itugsok. Ha? Itong isa daw sa naido, galuya, ano?
Ha?
Itong isa na ido, itong brown.
Mm-mm.
Ano?
Si ko. Si GR.
Ano dyan? Mali.
Pagupit. Pagupit, hindi naman kinuha yung ano.
Nagpag.
Gusto mo?
Kunin mo na.
Itong isa malami isa itong ito ganing yata kuan sa karton. Nila dito. Tok tok ano?
Ano?
Itong pagkaperitohon, sliceon.
Ah. Spam?
Hindi. Itong umuga na siya ang ka badyo. Ah, ang butangan na karton.
Tikoy.
Ah, tikoy. Ah, ang gaon niya. Lilit malami yan, ma.
Tikoy.
Kahalayo uson. Halayo na din.
Hindi ako avocado. Meron pang gatas doon ba? Dahil meron pa?
May gatas pa.
Wala na.
Wala na daw.
Ano meron pa? Ang sarap yung avocado eh. Yung shake. Ano. Sobrang init.
Sino yun saan sa itong bilin?
Inom ako ng tubig.
Ewan ko.
Nakita ko meron pa eh. Ubusin ko nga.
Sino ang kumain? Ikaw ang kumain nun?
Oo.
Yung sa tasa?
Sarap eh.
Siya palang tumira.
Kala ko sa baba.
Hindi ko alam kung...
Hindi mo nakita.
Napakainit nun eh.
Di, nakita ko na yun, inamoy ko. Eh, kala ko pang yung iniinom ni mama. <laughs> Binili ko na lang.
Mahal sa kilo ng avocado sa kanato 100.
Pinakaba ko yung buboy yung ibang baso at mula sa taas. Tapos pinalinis ko eh. Meron ba namang mga tira pagkain? Ako pinakatapon ko lahat kay Boboy sa basura.
Ba, pahingi ng tubig ba? Eh, malamig.
Bawal sa'yo malamig ah.
Kunti lang. Ngayon lang naman ako inom.
Lagyan ko ng ano.
Ha?
Ito.
Lagyan mo. Para kang si papa mo ah.
Ba?
Ayaw ko pakainin ng kanin.
Oh, magutom ka isab.
Gulay na lang daw ko kakainin ko.
Jesus. <laughs> Hindi lang Jesus. Hindi pwede.
Ano? Ha? Sarap yun? Alaga, kung may naramdaman nilagnat. Painumin din pala yan ngayon ng ano, gamot.
Lagi nakatali eh.
Saan mo ito binili ba? Sa, alam mo doon.
Mama ni Mau.
Sa tatay niyang isa.
Natawa talaga si Baba.
Lagi yan.
Pwede na ka magminyo. 25 lang edad mo.
Kaya lagi yan doon. Kaya masarap magluto. <laughs>
Di.
Eh dito.
Kaya taba ko eh.
Dagdagin mo. Dagdagan mo. Kaya tumaba.
Tumaba si Baba. Baka ano ka naman?
Kaya, hindi.
High blood.
Yung matamis. Yun ang bawal mong
Hindi mo na kumakain matamis.
<laughs> Ayan ang brown doon, mantamis.
hindi da.
<laughs>
<laughs> Hindi, ngayon lang.
Si Mau pumayat.
Ha?
Pumayat si Mau.
Isang beses na kumakain sa isang araw eh.
Aba?
Mataba si Mau pero angayan sa kay kurba sa ilawas.
Sexy. Okay guys.
Oo.
Tapos na kaming kumain. Ano yan?
Pambawi sa maalat.
Mapait.
Ay, ayaw ko. Hindi mo ako papakain yan. Mga matatamis, kahit donut, hindi ako mapakain.
Sure ka?
Bihira lang naman ako kakain. Pero sa ngayon, wala, ayaw ko.
Bakit bawal na ba?
Hindi naman sa bawal, pero ayaw ko lang. Hindi ko type matamis masyado na mga tinapay. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye.